Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen K. Perez, kay Marlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta, mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa 10,000 na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng 20,000 sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo, mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na gumawa ng mga usal itong si Commander Abkaya. Batid niyang hindi niya kakayanin na mag-isa ang mga kalaban sa pamamagitan ng mga usal. Ngunit kinakailangan niyang makagawa pa rin para puder sa kanyang katawan. Mayroon pa siyang tatlong kasamahang mga rebeldeng talim na marunong din sa mga usal at magaling din sa pakikipaglaban. Bukod sa mga ito ay wala na. May mga karunungan naman ang ilan doon sa mga rebeldeng talim pagdating sa mga usal. Ngunit batid niyang hindi sapat ang mga ito sa lakas ng mga usal ng kanilang mga kalaban na mga binatilyong sundalo. Naisip na lamang nitong si Commander Abkaya ang kanyang mga kasamahan na nandoon sa patag. Ang grupo nila ni Manong Felipe. Naisip nitong si Commander Abkaya na sana nagtatagumpay ang mga ito sa kanilang binabalak doon sa sentro ng lugar ng Kampo Otso. Dahil kung hindi, mukhang mabubura na sa mundo ang grupo ng talim na pinaghirapan nilang itayo ilang taon na ang mga nakakaraan. Dati, bago pa sila pumasok sa isla ng Siquijor, malaki at malawak na ang kanilang grupo. Nagsimulang katakutan na ang mga ito, hindi lamang ng mga sundalo at mga pulis, ngunit pati na sa mga albularyo at mga antingero. Ngunit isang malaking pagkakamali ang kanilang ginawang pagpasok dito sa islang ito. Totoo nga ang mga nakarating sa kanila na mga balita.
Maraming malalakas at magagaling na mga albularyo, mga antingero at mga babaylan sa islang ito. Napatigil naman sa pag-isip itong si Commander Abkaya nang biglang nakakaramdam ito ng kakaibang pamimigat ng katawan at biglang nawala na ang tatlo doon sa mga kabataang sundalo na nakapalibot sa kanila. Nagsimulang magpaulan na din ng mga pana ang dalawang mga kabataan, kaya nagkagulo na ang mga rebeldeng talim at kanya-kanyang tago na ang mga ito doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy habang gumaganti din agad ang mga ito ng mga pagputok. Ngunit habang nangyayari ang mga bagay na iyon, biglang napapaigik na lamang ang ilan doon sa mga talim doon sa kanilang likuran nang pagkakalmutin na ang mga ito nila ni Kiram at Nonoy ng ubod ng bilis. Agad na bumulagta ang bawat maabot ng dalawa. Kaya lalong nagkagulo ang mga ito. Inutusan agad nitong si Commander Abkaya ang dalawa sa kanyang tatlong malalakas na mga talim na tulungan ang kanilang mga kasamahan doon sa kanilang likuran. Samantalang pumihit na din itong si Commander Abkaya para sana tulungan ang iba pa nilang mga kasamahan at mga tauhan na nandoon sa kabilang bahagi na inaatake na din ng mga binatilyong sundalo. Ngunit biglang mayroong dalawang matutulis na kawayan ang humahagibis papunta sa kanya. Agad naman na naiwasan ito ni Commander Abkaya. Ngunit tumarak ang mga ito doon sa dalawang mga rebeldeng talim na nasa kanyang likuran. Agaran na namatay ang isa sa mga ito na may tama sa pagitan ng mga mata, samantalang sa dibdib naman ang tama ng isa pa na hindi naman napuruhan. Napapamura itong si Commander Abkaya. Kamuntikan na siyang tamaan ng mga matutulis na kawayan na iyon at may napansin siyang napakabilis na nilalang na umiibis papunta sa kanya. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na napagtanto niyang kalaban nila ito at isang bata. Agad naman na inatake ito ni Commander Abkaya na tinamaan niya ito sa ulo at dibdib. Ngunit nang bumagsak na ang katawan nitong si Buno sa lupa, agad na nagiging mga maliliit na kawayan ang mga ito na agad din na tumalsik sa kanya. Maagap naman na nakagawa ng malakas na harang na hangin itong si Commander Abkaya. Kung nahuli lamang ito ng ilang mga segundo, maaaring tumarak na sa kanyang katawan ang lahat ng mga kawayan na iyon. Nanggigigil na itong si Commander Abkaya.
Dahil nagawa siyang malinlang ng batang sundalo, agad na umikot sa ere ang alas at ang usal nito ng mga orasyon agad niyang inilatag para agad na mahagilap ang tunay na kinaroroonan nitong si Bono ngayon. Hindi pa tapos itong si Commander Abkaya sa kanyang mga ginagawang orasyon, biglang sumulpot na lamang itong si Bono sa kanyang uluhan na nakapatong na sa kawayan at pagkatapos muling nagpakawala ng mga pag-ataking bata gamit ang nabibiyak nitong mga kawayan na nagiging maliliit na bahagi na mayroong mga matutulis ang dulo. At agad na sumagirit ang mga ito papunta kay Commander Abkaya. Napamura muli ang commander ng mga rebeldeng talim. At pagkatapos agad itong umindak sa lupa ng dalawang beses, sabay din ng mga pag-usal ng mga orasyon. Ginawa iyon nitong si Commander Abkaya para maharangan ang mga matutulis na kawayan na sumagirit papunta sa kanya. Nagagawa naman ni Commander Abkaya na muling maharangan ang mga ito, ngunit mayroon pa rin siyang tama ng mga daplis sa kanyang braso. Ngunit maliliit lamang iyon at nakaligtas ang commander sa maaring pagtarak ng mga kawayan sa kanyang katawan. Agad niyang inihanda ang kanyang mga armas. At pagkatapos muling pumihit ito para atakihin na sana itong si Bono. Ngunit biglang sumulpot na naman itong si Bono sa kanyang harapan bago pa niya ito maatake. Agad na nagpakawala ng isang malutong na sapak ang bata na agad naman na naiwasan itong si Commander Abkaya. Gayon pa man, kahibla na lamang ang pagitan at tatamaan na siya. Kahit hindi siya direktang tinamaan ng ginawang pagsapak ni Bono, ramdam ng commander ang kakaibang lakas nito sa kanyang katawan. Agad na napatagilid itong si Commander Abkaya at agad itong gumulong papalayo kay Bono. Ngunit ganon pa rin ang nangyayari. Sobrang nagulat itong si Commander Abkaya dahil sa bilis ng bata, agad siyang nasundan at muling nagpakawala ng sapak itong si Bono na nagawa naman ni Commander Abkaya na maisangga ang kanyang mga braso sa kamao nitong si Bono. Sa lakas ng pagkasapak ni Bono, kahit na nasangga pa iyon ng Commander, tumalsik pa rin siya at nakakaramdam pa rin siya ng pagkayanig ng kanyang katawan. Napagtanto ngayon nitong si Commander Abkaya na kakaiba ang lakas nitong batang kaharap niya ngayon. Kailangan niyang mag-ingat at huwag tamaan ang sapak ng batang ito dahil napakadelikado. Ilang sandali pa, agad na muling umarangkada na ng pag-atake itong si Bono doon sa alas. Samantalang itong si Commander Abkaya, agad na ginamit nito ang kanyang iba pang mga kakayahan. Bukod kasi na malakas ang batang kalaban, sobrang bilis din ito.
Inilatag nitong si Commander Abkaya ang kanyang mga usal na nagiging dahilan para mabibiyak ang lupang kinatatayuan nito. At pagkatapos, may naglabasan na mga kalansay na kamay. Bukod pa sa mga kalansay na kamay na naglabasan galing sa mga nabibiyak na lupa, may lumabas din na mga kamay na gawa sa mga baging. Agad na nagkukumpulan ang mga kamay at sinangga ang ginawang pagsuntok nitong si Buno na lubhang ikinagulat ng bata. Para kasing tumama lamang ang kanyang suntok sa isang guma. Napatras itong si Buno dahil gumanti din ng mga pagsuntok ang mga kamay na iyon. Nag-iisip ngayon ng paraan ang bata kung paano siya makaatake na hindi mahaharangan ng mga kamay. Itong si Commander Abkaya, bitbit pa rin ang armas na papangiti na ito. Natitiyak kasi niyang hinding-hindi siya maabot ng mga pag-atake ng bata hanggat hindi nito nawawasak ang kanyang mga pinalabas na mga kamay ng dyablo. Hindi lamang kasi pangharang ang mga kamay na pinalabas nitong si Commander Abkaya, kundi pang-atake din ito doon sa mga kalaban at doon sa bawat gustong lumapit at umatake sa kanya. Naghihintay din lamang ng magandang pagkakataon itong si Commander Abkaya para makaatake kay Buno. Ilang sandali pa, agad na nagpalabas na ng mga kawayan itong si Buno. Sa tingin kasi ng bata, mahihirapan siyang malapitan ang kalaban dahil sa mga pinalabas nitong mga kamay. Nabatid nitong si Buno na kakaiba itong kakayahan. Agad na gumawa ng mga matutulis na mga kawayan itong si Buno para atakihin ang kalaban na alas, at lihim din itong nagbaon ng mga maliliit na kawayan sa ilalim ng lupa. Inihanda lamang ito ni Buno para sa magandang pagkakataon na pag-atake. At pagkatapos, agad nang sumagirit na ang mga maliliit na kawayan nitong si Buno papunta doon kay Commander Abkaya. Nagagawa naman agad nitong si Commander Abkaya na maharangan ang mga matutulis na kawayan nitong si Buno sa pamamagitan ng kanyang mga kamay na lumabas doon sa mga nabibiyak na lupa. Nakapalibot ito sa kanya bilang harang. Tumalsik ang mga maliliit na kawayan nitong si Buno nang tumama ang mga ito doon sa mga baging. Pagkatapos, biglang humaba naman ang mga kamay na kalansay at pilit na inabot itong si Buno. Pinagalaw naman ng bata ang kanyang mga kawayan na nagiging dahilan para hindi siya maabot ng mga kamay na kalansay. Pagkatapos umigpaw sa ere itong si Buno, kasabay ng mga pagbato ng kanyang mga matutulis na mga kawayan. Alam na nitong si Buno ang gagawin ng kanyang kalaban. Batid niyang isasangga nito ang kanyang mga kamay na kalansay at mga baging. Kaya ang ginawa ng bata, agad niyang pinalabas ang kanyang mga matutulis na kawayan galing sa ilalim ng lupa para atakihin ang commander galing sa ilalim ng lupa habang nakatuon ito sa kanya sa ere.
Hindi na iyon nagawang masangga pa ni Commander Abkaya dahil nga nakatuon ang kanyang atensyon kay Buno na sa mga pagkakataon na iyon nandoon pa sa ere habang nagbabato ng mga matutulis na kawayan sa kanya. Ang kanyang mga kamay na pinalabas naman abala sa pagsangga doon sa mga matutulis na kawayan na ibinabato nitong si Buno. Sunod-sunod nang naglabasan ang mga matutulis na kawayan ni Buno galing sa ilalim ng lupa na sobrang ikinagulat nitong si Commander Abkaya na hindi niya inaasahan na doon padadaanin nitong si Buno at kaya pala itong gawin ng bata. Nagawa man nitong si Commander Abkaya na makaiwas sa ilan sa mga kawayan na iyon, tinatamaan pa rin ito at malala ang mga sugat nitong si Commander Abkaya. Mura ito ng mura habang namimilipit ito sa sakit ng kanyang mga sugat. Napabulong na lamang ito. "Animal kang bata ka. Paano mo iyong ginawa? Magbabayad ka ngayon sa kapangahasan mo." Pagkatapos sa pagkawikang iyon, agad na nag-uusal muli ng mga orasyon itong si Commander Abkaya dahil papaatake pa sa kanya ang mga matutulis na kawayan na patuloy pa rin na ibinabato nitong si Bono at patuloy din na naglalabasan pa ang mga matutulis na kawayan galing sa ilalim ng lupa. Matapos ang ginagawang usal nitong si Commander Abkaya, biglang pumulupot sa kanyang katawan ang kanyang mga pinalabas na mga baging. At pagkatapos ang mga kamay naman na gawa sa mga kalansay, biglang humarang ang mga ito doon sa mga matutulis na kawayan nitong si Buno. Pagbagsak naman sa lupa nitong si Buno, agad na nakatuon ang kanyang pansin doon sa kanyang kalaban na alas na sa mga pagkakataon na iyon nakapulupot sa katawan nito ang mga baging. Nagtataka din itong si Bono dahil nakakaramdam siya ng kakaibang lakas ng puwersa galing doon sa kalabang alas. Nakita din niya ang mga kamay na gawa sa mga kalansay na patuloy na umiikot ito doon sa alas na si Commander Abkaya na parang pinoprotektahan ang kanilang Panginoon. At lumipas lamang ang ilang mga sandali, biglang umalagwa na itong si Commander Abkaya. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nagkaisa na ang katawan ng Commander at ang mga baging, biglang humaba na ang mga kamay nito at agad na inabot itong si Bono. Mabilis naman na nagawa ng bata na maiharang ang kanyang mga kawayan doon sa malaking kamay nitong si Commander Abkaya. Agad na umatras itong si Bono at nag-usal ng mga orasyon. Pinatubo pa niya sa paligid ang kanyang mga kawayan dahil nababatid niyang kakaiba na ang kalakasan ngayon ng kanyang kaharap na isang alas.
Hindi makapaniwala itong si Buno sa nangyayari sa kanyang kalaban. Bukod kasi sa napuno na ang katawan nitong si Commander Abkaya ng mga baging, nagagawa na nitong mapahaba ang kanyang mga kamay. Samantalang ang mga kalansay na kamay, biglang nagsilabasan na lamang ang mga ito galing sa ilalim ng lupa at inabot na din itong si Buno ng mga pagkalmot. Kaya inilatag na ni Buno ang kanyang mga usal para muling palabasin ang kanyang mga kawayan na nandoon sa ilalim ng lupa. May natitira pa siyang mga nakabaon na mga matutulis na kawayan doon sa ilalim ng lupa. Kailangan niyang muling maatake ang alas na ito dahil mukhang malalagay siya sa alanganin kung hindi niya agad mapigilan ito. Nakita din niyang nababali na din ang kanyang mga puno ng kawayan na nakaharang doon sa mga pag-atake nitong si Commander Abkaya. Ilang sandali lamang, tumatakbo na ang alas papunta sa kanya. Bukod sa mas lumaki ang katawan nito dahil sa pag-iisa ng kanilang katawan doon sa mga baging, bumilis din ngayon ang kilos ng Commander na alas. Tumatawa pa nga ito habang umaatake. Wala nang inaksayang sandali itong si Buno. Agad niyang pinalabas ang mga matutulis na mga kawayan galing sa ilalim ng lupa at agad na inatake ang papalapit sa kanya na kalaban. Biglang umalagwa na sa ere ang mga kawayan at nahagip ng tuluyan itong si Commander Abkaya. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nagkakaroon na ng matinding kalasag ang alas dahil sa mga baging na nasa kanyang katawan. Hindi na tumalab sa katawan ni Commander Abkaya ang mga ito. Gulat na gulat itong si Buno. Unang beses na mayroong nilalang na hindi kayang tablan ng kanyang mga matutulis na mga kawayan. Narinig niyang wika ng alas. <laughs> Hangal ka, bata! Inaakala mo talagang kaya mo akong talunin. Sa anyo kong ito, hinding-hindi mo na ako masasaktan. At pagkatapos nagpakawala ng isang malakas na sapak itong si Commander Abkaya gamit ang malaking kamao nito na gawa sa baging na kaya niyang patigasin at palambutin kung kailan niyang gugustuhin. Mabilis naman na nakakaiwas itong si Buno. Kakaiba na ngayon ang bilis ng kalaban ng bata na kaya nang sabayan ang kanyang bilis. Una at dalawang mga pagsapak ng alas kay Buno, naiwasan pa ito ng bata.
Ngunit ang sumunod, tuluyan ang tinamaan nitong si Buno na tumilapon ito doon sa puno ng kahoy at bumalandra. Nakakaramdam ng pagkahilo itong si Buno dahil sa bugbog ng kanyang katawan, sa tama ng malaking kamao nitong si Commander Abkaya at sa pagtama ng kanyang katawan sa puno ng kahoy. Wala nang silbi ang kanyang mga gagawin na mga usal para sa kanyang mga kawayan dahil hindi niya kayang tablan ang katawan ng alas. Ilang sandali, nakakalapit na naman sa kanya ang kanyang kalaban at muli itong nagpakawala ng mga pag-atake. Mabilis naman na pumihit ng takbo ang bata papunta doon sa mga batuhan sa unahan. Nakapagpasalamat itong si Bono dahil gumagana pa rin ang kanyang kakaibang kakayahan na agad na makabawi ng lakas at wisyo ang kanyang katawan kahit na makatanggap pa ito ng malalakas na mga pag-atake. Nagulat pa nga itong si Commander Abkaya nang makitang napakabilis ng tumakbo ang bata papunta doon sa mga batuhan. Naisip nito na sa kabila ng natamong pinsala ng bata, mabilis pa rin itong kumilos. Ilang sandali, napapatawa na itong si Commander Abkaya. Wika nito. At saan ka naman papunta, bata? <laughs> Baka mag-iiyak ka na sa lagay na iyan. Pagkatapos, mabilis nang tumakbo itong si Commander Abkaya papasunod doon kay Buno. Samantalang sa paligid, sunod-sunod nang bumulagta ang mga rebuilding talim sa bawat pag-atake ng grupo nila ni Nonoy. Ang tatlong mga pinagkakatiwalaan ni Commander Abkaya na mga talim, dalawa na lamang ang natitira sa mga ito dahil napatay ni Toto ang isa sa pamamagitan ng mga usal at walang habas na pagtatagpas ng bata doon sa rebuilding talim. Mas nahihirapan din kasi ang mga rebuilding talim dahil malayang napana nila ni Amadeo at Suki ang mga ito. Napansin din ni Nonoy at Kiram ang paglalaban nila ni Commander Abkaya at Buno. Wika nitong si Kiram na nakakaramdam ng pag-alala kay Buno. Kaibigan na Nonoy, mukhang kinakailangan ni Buno ng tulong. Mukhang ginamit na ng alas ang kanyang huling pag-asa at natitirang lakas. Sagot naman itong si Nonoy. Huwag, Kiram, hindi ganon kadaling talunin si Bono. Ang magkapatid na iyan ay mayroong kakaibang kalakasan at katalinuhan sa pakikipaglaban. Kahit na malalagay pa ang mga iyan sa alanganin, makakagawa pa rin ang mga iyan ng paraan. Mas mabuting pagtuunan natin ng pansin ang pagtapos sa lahat ng mga rebuilding ito.
Samantalang doon sa batuhan, napatigil itong si Commander Abkaya sa kanyang pag-usad dahil biglang nawala doon ang batang si Buno at wikang muli nito, "Nasaan ka na, bata? Gusto mong makipaglaro sa akin ng tago-taguan? Nasaan na ang tapang mo kanina?" <laughs> Ngunit matapos lamang ang pagkawikang iyon nitong si Commander Abkaya, biglang umalagwa na ang maraming mga matutulis na mga kawayan galing doon sa unahan. Wika nitong si Commander Abkaya, "Animal kang bata ka. Wala na ngang magagawa ang mga matutulis mong kawayan laban sa aking katawan. Talagang napakakulit mo. Ngayon, alam ko na ang kinaroroonan at pinagtataguan mo." At agad nang umarangkada ng takbo ang alas papunta doon sa pinanggagalingan ng mga kawayan ng ubod ng bilis at nakahanda na ang mga kamao nito. Ngunit patibong lamang iyon ni Buno dahil ang totoong kinaroroonan ng bata nandoon na sa likod ng alas na nakahanda na ang kamao nitong si Buno. Susubukan ng bata ngayon ang tibay ng katawan ng kumander. Susubukan niya ang kalasag ng alas. Susubukan niya itong wasakin kung kaya ba ng kanyang suntok. At kung makakaya niya itong mawasak, kailangan lamang na patamaan niya ito ng makailang beses. Agad na umatake na itong si Buno na sobrang ikinagulat ng alas nang biglang sumulpot ang bata sa kanyang likuran at agad itong nagpakawala ng mga pag-atake. Dalawang mga malulutong na mga pagsapak ang pinakawalan nitong si Buno na tumama sa likod ng commander. Sa lakas ng pagsapak ni Buno, nagawa niyang mapatalsik itong si Commander Abkaya na tumama din ang katawan nito doon sa mga batuhan na sobrang ikinawindang ng isipan ng commander ng mga rebeldeng talim. Hindi man siya nakakaramdam ng sakit, ngunit tumilapon pa rin siya dahil sa lakas ng pagkasapak nitong si Buno. "Animal kang bata ka! Inaakala mo ba na matatalo mo ako sa pamamagitan lamang ng mga suntok mo? Oo, magagawa mong mapatalsik ako, ngunit hindi naman ako nasasaktan." At agad na itong tumayo at pinakilos na naman ang mga kamay na kalansay na nandoon sa ilalim ng lupa at pilit na inabot itong si Buno. Namumula na ang mga mata ng batang si Buno dahil sa nararamdaman na galit na bwisit na ito ng sobra doon sa alas na kaharap. Agad itong umigpaw paitaas at pagkatapos nagpakawala ng isang malakas na sapak sa lupa kung saan nandoon ang mga kalansay na kamay.
Parang sumabog ang lupang tinamaan nitong si Buno dahil sa lakas. Nabibiyak ang lupa at nagsitalsikan ang maliliit na bahagi nito sa ere. Samantalang ang mga kamay na kalansay, tuluyan nang nadurog ang mga ito ni Buno. Nanlaki ang mga mata nitong si Commander Abkaya sa kanyang nasaksihan. Ramdam niya ang kakaibang lakas nitong si Buno kanina. Ngunit sa tingin niya, mas lumakas pa nga ito ngayon. Agad na umatake itong si Commander Abkaya habang abala pa at hindi pa ito alam ni Buno. Ngunit nang suntukin na niya ang bata, nasa ere na pala itong si Buno at nakahanda na itong manapak sa kanya. Gulat na gulat itong si Commander Abkaya dahil sa bilis ng bata na napagtanto niyang hindi lamang lakas ang nadagdag sa batang kaharap, kundi mas mabilis na din ito ngayon. Nakita din niyang namumula ng husto ang dalawang mga mata ng bata at mayroon siyang nakikitang kumikintab doon sa kabilang mata ng bata. Walang pakialam naman itong si Commander Abkaya kung tamaan man siya ng mga pagsapak nitong si Bono. Batid niya kasi na hindi siya masasaktan sa gagawin ng bata sa kanya. Maaring muling tumilapon ang kanyang katawan, ngunit katulad kanina, nagagawa pa rin na sanggain iyon ng kanyang kalasag ng mga baging. Kaya tinamaan ito ni Bono sa mukha na nagiging dahilan para muling tumilapon na naman ito doon sa mga batuhan. Ngunit nandilat ang mga mata nitong si Commander Abkaya dahil nayanig ang kanyang katawan sa suntok na iyon at nakakaramdam siya ng pagkahilo. Ibig sabihin lamang, tumalab na sa kanya ang ginawang pagsapak ni Buno na labis niyang ipinag-alala. Katanungan sa kanyang isipan kung papanong nagawa ng bata na masaktan siya samantalang nasa kanyang katawan ang malakas na kalasag. Ngayon, nakita na ni Buno na epektibo ang kanyang ginawa. Dalawang suntok ang tumama doon sa kanyang kalaban. Ngunit sa tingin ng bata, mas matindi ang tumama sa mukha nito dahil nakita niyang napipilas ang mga baging doon sa mukha ni Commander Abkaya. Kaya ang kanyang balak, muling patamaan ang mukha nito dahil manipis na ang kalasag na nandoon. Wala nang inaksayang sandali itong si Buno. Agad na muli itong umarangkada ng pag-atake doon sa alas. Habang bumabawi pa ng wisyo itong si Commander Abkaya, mayroon na siyang plano kung paano niya ito pababagsakin muli. Muling napapamura na lamang itong si Commander Abkaya nang biglang sumulpot na naman sa kanyang harapan itong si Buno na nakahanda na ang malutong nitong suntok. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, sikmura na ang punteriya ng bata. Nakaumang na ang suntok nitong si Buno sa tiyan ng alas. Dahil nasaktan kanina itong si Commander Abkaya, nangangamba ito ngayon na muling matamaan ng sapak at muling masaktan siya. Kaya mabilis niyang iniharang ang dalawang mga kamay sa kanyang sikmura.
Ngunit nakita niyang napapangiti itong si Buno dahil piki lamang pala iyon. Biglang umangat na ang bata at agad na nagpakawala ng suntok. Punteriya ngayon ang kanyang mukha.